Ayun. Good morning mga idol. Ayan. Yan yung aparato na ginamit ko mga idol, oh. Nagduko pa nga yung condenser niyan mga idol. Hindi maganda yung wire niya. Yung ito, itong wire na ito, pino. Ang aparato mga idol, pagka magaspang ang tunog, gumagana yung condenser. Pagka biglang nag-iba, naging pino at humina yung kuryente, nagloko yung condenser. Ganun mga idol. Yan, dahil walang capacitor ito. Itong nakabalot na ito, charger to sa ilaw mga idol. Teka. Ayan o. Ito, charger ito. Kinukunik ko dito yung ilaw. Ilaw na ginagamit ko sa panguryente. Ayan o.
Nagba-vlog ka ba?
Oo, mami. Good morning, mami. Oh, ayan o. Oh.
Hindi rin na rin ako nakatulog.
Ayan. Diyan ko sinasaksak yung ilaw ko eh. Ito, itong ilaw na to mga idol, ayan. Ito. Sasaksak mo lang yan. Sasaksak lang yan doon. Ito. Oh, pag nilagay mo ito dito, kakabit mo yan dyan. Yun, ganon. Oh. Car charger yan, battery. Battery car charger. Yan. Ano? Tinesting ko yan mga idol kung makahuli ba. Ayan, tingnan natin yung huli niya. Tanggalin na muna natin yan.
Ang aga magluto.
Ayan yung huli natin mga idol, oh.
Pag nanguryente rin ako, ayan, nakabota. Para iwas na makatapak ka ng bote o anong klaseng bagay na nakakasugat. Yun, huli oh. Ayun, huli oh.
Ano rin ka?
Apo, nanguryente po ako.
Ha?
Oo, nanguryente ako. Tinesting ko po yung aparato.
Diretso ka doon?
Ayan.
Sa tubig?
Ay. Po?
Diretso sa ilog kanina?
Ha?
Punta ka sa ilog kanina?
Oo, kararating ko lang. Ayan, mga idol oh. Tingnan nyo na yung huli. Oh. Saan ba yung mga bilao? Ayan. Oh. Ayan, pilian natin mga idol oh. Oh, tilapia.
Ano yung maganda? Ay, marami din ah.
Marami.
Sarap ito, ganyan sa ilog.
Uy, yung baon kong flies. Oh, meron. Ganyan oh.
Suwi.
Susuwi, mahaba ang nguso.
Oo.
Yan, tilapia.
Ay, malaki din tilapia.
Meron din ano, yan.
Bulig. Ay, ano yan?
Ano to?
Ano, biya.
Biya bunog. Ito naman.
Good morning. Kanina pa ako gising 2:00.
Ito, kanduli, oh.
Eh, ito si Direk. Pabalik-balik bumili ng ano, tapos, ala, hindi na ako nakatulog.
Tilapia, oh.
Ayan, oh, may marami palang nahuli.
Tambakol, oh, tambakol. Kanduli. Yan. Susuwi. Tawagin dito sa Norzagaray. Susuwi. Ito, mga ayungin yung iba.
Ay, malaking tilapia, oh.
Yun. Yun. Igat. Mahuli rin ako ng igat. Ayan. Kandoling, kandole. Ang dami mga idol, oh.
Kung hindi ka makahuli ng tilapia, mahina yung aparato mo.
Ayun, ayun na, lumalakad. Napakalaking igat, oh. Ayan, oh, laki ng igat. Nakakatakot naman yan.
Ano yan? Yan, meron din isang pirasong hito.
Ayan. Baka pumunta pa sa silong yan.
Oh. Saan ka ba pupunta? Doon ka, doon. Oh.
Di ba nangangagat yan? Igat na yan?
Pagka po nasa butas at nakuryente mo, nakanganga, mailagay mo yung daliri mo sa bunganga niya, yun. Ito yung bobondat mga idol, gapi.
Mm.
Gapi fish ito. Yung bobondat tawagin dito sa Norzagaray, ano.
Mm. Mm.
Kasi bundat kasi, kaya bundat kasi, kaya sabi nila bubondat.
Lalaki tiyan.
Dapat na yung tawag dyan, bubuntis. Yan o. Tilapia oh. Oh. Yan mga idol, kaya na yung tilapia yan. Oo.
Ay, ang pakain na sa maglilinis.
Wala lang akong natagpuan na malalaking tilapia.
Ay, Raymond. Itik ba pumunta pa ako? Nasa likod mo na, oh.
Oh, yan oh. Dami oh, idol oh. Oh, may pangpakain na ako sa maglilinis oh.
Yung ano, igat, nasa likod mo na.
Oh, yan oh. Yan huli natin oh.
Baka pumunta ng silong yan.
Yan mga idol.
Yan, maapakan mo.
Oh. Ang igat oh. Kung ito yung kiwit, yan ang magandang pangbinta.
Igat.
Igat oh, yan. Okay na itong aparato ni Sir, ano ba ito? Teddy Mariano. Yan, kailangan may padala na yan. O, ayan mga idol, maraming salamat sa inyong panonood ha. Pa-share ng ating video. Paki-subscribe na rin mga idol. Oh, ayan, magliliwanag pa lang, lalabas pa lang yung, ayan. Maglalawanag pa, lalabas pa lang yung ano. Okay mga idol, maraming salamat. Bye-bye na muna.